Ha?
Ambot na unsa ni?
Unsa man na?
Na paglangoy na ko kanay na igo na ko.
Ah, mahapdos jud eh kay kuan man.
Suka.
Ah, suka. Na di oh, ipaabri ni Chona ang suka.
Saan mo na?
Nahapdos daw siya siyempre kay parat ang dagat.
Ay, dagat. Dali
Dili na kuan ay naigo na ko.
Naigo lagi pero naigo man sa tubig sa dagat, parat man.
Kuan na. Kiya.
Oh. My brother naga sugba og isda. Na.
Kanang sakit ba kanang makagiran.
Masarap na isda.
Isda. Sinugba lang. Oh, sinugba lang pero mahal ang isda. Walang karne. Puro lang tambok. <laughs> Nagkilaw din og tamban. Tamban. Oh, di ba? Mabusog na kayo niyan, ah.
Ligo na des ligo.
Oh, naligo na. Ingon mo trabaho. Wala man na dayon og trabaho.
Kadalagyaw.
Yahong sa mga kuan naaman.
Wala na.
Naaman tong yahong.
Gamay kayo.
Oo eh.
Ana man ako dagko. Napa may ilang kuan inday diri oh. Dai na ning kuan diri dai mga
Magsabaw dai mo
Plato.
Basin nay dako-dako.
Asa naman?
Nara oh.
Aw.
Nang asa man ang isa ibutang
Unsa man ni oh, asa wa tay trapo?
Nang
Corn, popcorn.
Ha?
Kani ba? Ibutang na nako na diha oh.
Oh, doble pa na hugas.
Hugasan pa, ibutang na nako dire.
Kini unsa man isa?
Aw, di na lang. Wala man tay laing kuanan no, butangan.
Silitlit oh.
Cake man dai gamay ayo.
Hi.
<laughs> Kami lang guys, kami lang god, mga parente.
Gini nga nung wala man giapil vlog ni.
Oh, sige, sige. Asyo na oh. Mag-ready na sa ato ang soft drinks.
Yo kaabot di.
Tubig. Ano lang god, enjoy enjoy, ligo-ligo, panagsa. Wala na tay ice nga bugnaw, bugnaw kay ni gabi labo aya man ni.
Wala tanay ice diha niya.
Ang silupin kay bali sudlan lang gyapon nato niya. Ang pandesal. Ang tamban wala pa nahuman.
Gilingaw ta.
Oo.
Asa is butangan na tog suso o kaning susuan niya.
Ang kana. Na may balunan ito isa.
O sige lang kay
Ay limon gidungagan akong limon ha.
Nay kamatis to chon.
Walay an limonsito ra.
Ayan, kung gusto niyo ng salbabida. Ayan, may salbabida dito oh. Para sa mga bata.
Oh, ang linis dito, malinis. Kawawalis lang ng may-ari. Pero wala pa masyadong tao kasi tahimik pa nga, maaga pa. At saka Martes ngayon, Martes, hindi masyado marami ang tao. Siguro Sabado, Domingo, Saturday and Sunday, mas marami ang tao. Kasi ano, weekends maraming tao. Pero ngayon is working days kaya hindi masyadong crowded. Working days. Tahimik. Happy birthday, happy birthday sa celebrant. Oh, ito na yung ano.
Gulay gamay.
Nagtira ng
Suka ni Chino.
Kuan ra ng kuan oh.
kinilaw.
Ana.
Gumay ra ng suka.
Dungagan tanaw gas katong Silver
Wala na nagsuka to ito na day.
Kaning.
Swan.
Ah,
Kanang suka ra nga to ba?
oh, vinegar na oh. Sige, pwede pod.
Nakalang palit na palit sa magluto po kog popcorn og kanang
Mantika daw wala.
Wala na dala si Chon nagsuka mo.
Nagamay ra iyang nadala nak na oh.
Kato na yung dahil sudan.
ay kana na to itimpla ang ihugas na to is katong palit unsa ba?
<laughs> Gani wa gidala na lang ta.
Eh, Pepsi lang ato ihugas.
Ah, pag
Dili nagtuo kuan ra.
Ka-cute oy. Abi mo gamay lang.
<laughs> Very cute ang iyang vinegar hasta ang iyang limonsito walo daghan ta kay kuan limonsito sa kuan.
Katip man taghapon di.
Kilo ra ko na gipalit gyapon kay kuan man.
Pag kuan ba kanang mabal-an nga kauban ra man sila sa kuan. Paghilaw po dira. Pag-ad-ad na ta og kaning mga pipino, radish,
Hello. Nag-ad-ad mig kuan, lamas.
mga lamas.
Sa amo ang kinilaw.
Sa kuan oh, pandesal duha ka buok.
Kinilaw, sinugba, char.
Kaning kuan oh, kaning unsa ni?
Lato.
Magbinisaya na lang ta kay Binisaya, Bisaya man jud ta diri no.
Ah, Bisaya lang.
Kay mag unsa ni?
Kung magtagalog tayo, jahe naman kayo.
Magtagalog,
Unya na magtagalog sa <laughs> magkalisod-lisod.
magkalisod unsa to? Ah, magkalisod-lisod man jud ta.
Magsagol Bisaya, Tagalog Bisaya.
Na may kuan oh, tapalan dili kung kuan tapalan.
Ana lang eh.
Asa man itong basurahan kani daw?
Dira dira. Oo, diha.
Ani?
Muna gibutang naman din niya diha.
Hello guys. Happy birthday nang be.
<laughs> Ay, thank you. Today is my birthday, guys. So, matagal na kaming hindi nakapagligo. Kaya dito naman, para maiba. Last year, nag-celebrate kami ng birthday ko doon sa bahay lang. Tapos ngayon, napag-isip-isipan na maligo daw, mag-beach.
Dagat na.
So, magtampisaw sa dagat. <laughs> Saan na yung tubig eh? Tampisaw, magtampisaw.
Magtampisaw. Ulay sasaw gyud ang dagat basta buntag pa ba.
Oh, mas nindot no, no? Mas nindot. Mag-video ka nga walay mga music kay kung nay music kay na CBRO. Mag-claim ang tag-iya sa kanta.
Ah, mao ba?
Walay ads, walay makwarta nga dollar kung naay CPR.
Unsa ka na ingon ana nang o mag live live no. Nya.
Kuan man lang ni, video man lang ni, dili man ni live kay wa ko load.
Opa.
I-upload lang nako ni siya. Pwede po ni i-upload sa YouTube, upload sa Facebook.
Nya unsa man na siya pagkuan nang? Ang uban lagi nang kay kusog sila magkuan mag live live or live or video.
Oh, kung na ko wala po kung nagpa useless lang kung nagpa-load ko og dito kay wa may signal dire, sayang lang.
Nya unsa man na?
Nang magpa-load ko 100. Kuan, nya di magamit kay way signal, sayang.
Mao gani.
Wala pa'y daghang tao kay sayo pa kaayo.
Unsa ni siya mo ni mag
Mas
Kuan po ron martes.
tuyo lang og kuan no?
Bato may daghan.
tahimik pa ngayon, no?
Tuyo ang sa sawsawan tuyo lang no, di na lang
Sawsawan sa oh. Tuyo og kuan Bombay. Wala na Bombay gamay ra.
duha ra man ning Bombay ba?
Wa man day nadala. Wala na ka nagdala og Bombay kuan.
Wala oy. Wala ko kita kong tintin di ba pa lama.
Gamay ra man
Tama na ning kuan no
Mao
iyang kuan.
ta.
kay itong gipaapas na ko ano.
Asa na sagol na dire?
Dili oy sa isda man na.
Ilahi. Ilahi na po siya.
Kilaw.
Sa tupan magkinahanglan po na siya lamas.
Oh, gamay ang luya. Na luya daghan nila.
Ay, Bombay diri patay ta.
Ang Bombay mo ay kuan.
Gamay.
Be.
Oh.
Ami kontrada Bombay.
Gidala pa nimo tong Bombay tanan sa balay. Abi man ako gidala nimo.
Unsay kulang? Bombay lang.
Palit, palit, palit.
Uh-huh.
Naggidala ang tanin. Na diri sa bag oh.
Ah, Bombay lang.
Ah, Bombay lang.
Ay, asa mo ka matuchon?
Di os tindahan.
Nari tindahan dire? Dol ra?
Oo, nara daw.
Aw.
Bang, yan naman dito sa siyo no.
Sa bulsa, sa bulsa. Kilid.
Wala pa man. Presko kaayo. Lain man kay festival og kay magbaligya sila ng ano katong kato bitawng kuan kanang flat bitaw nga ing ani oh, kanang flat ba nga kanang sudlan og kanang kuan.
Lata na. Oh.
Flat ani ila pa jud ipakulob ana kay itungtong ra diri.
Lagi, plat.
Dili pa jud flat na gani siya. Ngani ba stainless flat oh, gamay 50.
Nya gamay ra kaayo. Oh.
Oh, nipis na kayo nga platito ipakulob pa. Igo ra ihap.
Nya ipatong ra ang kuan.
Igo ra ihapnig. Kay syempre by grams man dai ni. Ngayon din agian ni ininit malaos.
Uy. Birthday. Si unsa ta karon birthday na pud ni Chona karon sunod bulan.
April 24.
April 24.
Sayo sila na nusmaw dugay man pud na sila wa kaligo.
Tugnaw, tugnaw pud eh. Ah, wala may tugnaw kung kuan.
Ha?
Init pa man baya ang tubig.
Oh, talagang ano guys, oh, unlimited rice. Alam niyo na ang Pinoy, only rice. 'Di ba? Oh. Balanghoy, kasaba, ayan, linungag. Naay gata. Oh, kanon.